Nan. Saka na po diri, guys, oh. Mao na siya ikaduha ang akong limpyuhanan. Ang gisakan. Paita. <laughs> Kung dili ni siya lig-on ang punuan sa akong gitanom, diretso jud ko dito sa ubos, oh. Oh, taas para ba jud kay ligiranan ani. Oh, tura tong isa, tura tong ikaduha. Oh, so nagpasabot lang gid, guys, nga <clears throat> taas-taas gid ba. Buyag ang akong natanom, no, kay maski na nisawot ni sila kaniadto apan na-recover man ako. Nya kung dili pud ni sila maayo pagkatanom, uproot gini siya, no? Ma-uproot gini siya kay bugat-bugat pud ra ba ko. Ligid-ligid ta nito sa ubos. Pero iyang iya mang gigunitan gid tawon. Oh. Mao ra pud akong gisalayan sa akong hagdanan ang mga palwa. Ah, di ba? So padayon sa kumbate. So amping ta kanunay, bye-bye.